Mag-lose ng belly fat nang walang ginagawa. Tama ka nang narinig. Ngayon, nagtataka ka, naka-calorie deficit ka na, pero hindi pa nawawala yung taba mo sa tiyan. Diyan, nag-e-exercise ka, sigurado ka namang nasa calorie deficit ka, pero hindi siya nawawala. Talagang dapat mong gawin para mag-lose ka ng belly fat ay wala ka dapat gawin. Anong ibig kong sabihin? Kulang ka sa pasensya dahil hindi ka makapag-intay. Malulose mo yan nang wala kang gagawin. Basta ituloy mo lang yung calorie deficit mo at yung pag-exercise mo. Ang body fat natin sa katawan, nababawasan ka naman ng timbang, di ba? Naglulose ka ng body fat sa ibang parte ng katawan mo. Hindi niya gagalawin ang taba mo sa tiyan hanggat hindi niya nagagalaw yung nasa ibang parte. Genetics mo yun. Pareho tayo. Kahit tingnan mo yung one year transformation ko, yung unang buwan doon, hindi rin gumagalaw yung tiyan ko. Pumapayat ako sa ibang parte, pero yung tiyan ko naiiwan. Pero nung ilang buwan na nabawasan na ako ng fat sa ibang parte, doon ko na nakita na nagagalaw na yung taba sa tiyan. Kasi no choice ng katawan mo, umuunti na ang body fat mo, kailangan na niyang galawin yung nasa ibang parte, including yung belly fat mo. Kaya huwag kang magtataka, wala kang ginagawang mali. Naka-deficit ka, nag-e-exercise ka, ulitin ko ulit ha. Ang tanging pwede mo lang gawin ay maghintay. Hindi mo matatarget kung saang fat ka magtutunaw, hindi yung totoo. Hindi mo matatarget ang body fat. Kunwari, gusto mo magtunaw ng taba sa braso, magbabicep curl ka para matunaw, hindi yun, hindi yung tunay. Sinabi na yun ng science ng maraming beses, hindi siya tunay. Kunwari, magsi-sit ups ka para matunaw yung taba mo sa tiyan, hindi. Matutunaw lang ang taba mo sa tiyan kapag kukunti na ang body fat mo sa ibang parte. Gagalawin na ng katawan mo yung fats na nasa tiyan mo dahil no choice na siya. Survival mechanism yun ng katawan natin. Lalo yan, kumakain ka na naka-deficit, meaning kulang yung kinakain mo. So ang katawan mo, kailangan niyang galawin yung fats dahil kulang yung ipinapasok mo araw-araw para gawing energy mo. Kaya wala kang magagawa. Yung belly fat mong yan, huling beses uulitin ko, mababawasan lang ang belly fat mo kapag bumababa na ang body fat percentage mo. Doon lang yung gagalawin ng katawan mo. Kasi yung iba ang akala, kunwari, para mabawasan ka ng taba sa gilid. Gaya nun, mga nakikita natin sa gym. Alam mo yung dumbbell side bend? Akala nila nakakatunaw yun ng taba dito sa gilid. Hindi. Yung hanging leg raise na pa-side or yung abdominal bicycle. Hindi po yung totoo. Hindi nyo matutunaw yung taba na gusto nyong parte. Katawan mong pipili, hindi ikaw.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.